Trending ngayon sa Showtime si Kim Chiu dahil sa hindi nakaligtas na tanungin tungkol sa movie nila Gerald Anderson at Bea Alonzo. Ang sinagot nga ni Kim Chiu dito ay wala siyang maalala at nagtawanan sila.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang segment na ito ay kahapon lang, May twenty-nine, twenty twenty-four sa Showing Bulilit. Ang binigay na katanungan ni Tyang Amy ay tungkol sa romantic drama film na nagtambal sila Gerald Anderson at Bea Alonzo. Inakting ito ng mga bulilit sa Showtime. At pinaulit ni Vice Ganda kung sino yung aktor at dali-dali nilang iniwan si Kim Chiu para siya ang sumagot sa tanong na ito. Nagtaka si Tyang Amy bakit iniwan si Kim Chiu. Nagtawanan ang lahat nang sabihin ni Kim Chiu na wala siyang maalala. Sobrang tinawa ng mga kako-host niya dahil sa naging ex niya nga si Gerald Anderson. Kaya talagang alam ni Kim Chiu kung anong title ng movie na iyon. Ayaw na nga pag-usapan ni Kim Chiu ang nakaraan niya, kaya itinawa na lang niya ito ng todo. Dahil alam niyang natuto na siya at masaya na siya kung anong meron siya ngayon. Lalo na nung dumating nga si Paulo Avelino, mas naging masaya siya ngayon kumpara dati. Sabi ng netizen, basta sa mga ex, lalo na sa mga nagbibigay ng bad memories, ay hindi po maalala, Your Honor. Mas okay na si Gerald asarin sa'yo, Kim, kaysa naman kay Xian na yan. Iba na naman magjowa ka ng hindi mapagkakatiwalaan. Napaka-playboy, Kimmy, love you. Nung sinabi nilang Bea at Gerald, alam ko na may gagawin na naman sila kay Kim. Napakasaya talaga pag andyan si Kim, tampulan ng tukso eh. Ang segment na ito ay kinatuwaan ng marami at nagkaroon nga ng fifteen thousand views sa G M A Network. Si Vice Ganda at Darren ay hindi napigilan ang saya sa kanilang naalala tungkol kay Kim Chiu. Kaya naman comment kayo kung natawa kayo dito. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.